Ilagay ito sa ilalim ng unan habang kayo natutulog at magugulat kayo sa swerte na dala nito. Ito po ay napakalakas mag-attract ng pera at hindi lamang po maliit na halaga na pera ang pwede mong maakit at ma-attract dito. Mag-attract ito ng tuloy-tuloy na pasok ng pera at malaking halaga na pera ang pwede mong ma-attract dito. Dami pong paraan na tayo po'y makapag-attract ng swerte. Ang importante lamang dito, isa kang positibong tao. At iwasan mo po na laging nagdaing or magdadaing ka kasi po lalo kang uh, papahirapan po kasi nagiging negative na po yung dating niyan. So positive lang palagi guys, para sa ganung paraan ma-attract mo talaga yung swerte na gusto mo talagang akitin, no? Kasi once na ikaw ay isang positibong tao, ma-attract mo ang universe and then gagana sa iyo ang law of attraction. Yung law of attraction na yan, yun po ang magiging daan po na magiging tuloy-tuloy po ang pasok ng pera. So sa paraan pong ito guys, ginagamit po itong paraan na ito or ginagawa po ito sa ating mga kapatid na mga Chino, no? Sa mga feng shui expert guys, nag-advise din sila nito kasi napaka-effective po nito. And then ang kailangan mo lamang dito guys, kailangan mo po itong ito, yung pula na lagayan or ang tawag po dito ay talagang sa mga Chinese po ito guys, ayan. Itong ampaw natin, kailangan natin yung ampaw. Kung makakabili po kayo ng ampaw guys, bumili po kayo. Mura lang naman ito. Ayan. And then, kailangan mo dito yung dahon po ng laurel. So, ito po yung dahon ng laurel. Isang piraso lang na dahon ng laurel. Ito guys, uh, dinagdag ko lamang ito dito po sa uh, ating pampaswerte na ito. Kasi ang dahon ng laurel, tested and proven na po sa akin ito na napakalaking tulong po ito sa akin. Madami na po akong mga wish no, wishes no na natupad po. Kagaya na lang guys, itong, itong aking online business ngayon na pinaggagawa. Uh, Ayan, pinagdasal ko po yan, nag-wish po ako noon sa dahon ng laurel, nakaharap ako sa silangan and then hindi ko po inaasahan talagang mayroong dumating sa akin na online business na ito po ay napakalaking tulong po. Hindi lamang ito nakakatulong sa akin, marami pong mga uh, natulungan na dito, no? Kasi guys, ang kita po dito guys ay uh, para kang nananalo talaga ng lotto. Kung trabahuin mo talaga itong online business na uh, yung ginagawa ko ngayon, yung katumbas po nito guys, talagang passive income po, uh, para kang nananalo ng lotto. Monthly, monthly mo talaga yung natatanggap yung commission mong napakalaki po. Kaya guys, mamaya po, i-share ko po sa inyo yan. Pero guys, ito po ang ating uh, una mo nang gagawin. Dito po sa ampaw na ito, ayan, Uh, mag-ready kayo ng, again, isang dahon ng laurel. Then, dito po sa dahon ng laurel, mga kaswerte ko, sulatan mo po ito ng number na ito, one six eight, no? So, pwede po kayong gumamit ng kahit anong klase po or kulay po ng ballpen or pentel pen, guys. Ayan. So, one six eight. Lakihan mo yung numero na yan, guys. one, then six, eight. Guys, sa Pungsoy po, ang one six eight po ay napaka uh, swerteng numero po ito. So, one, then six, then eight. Ayan. Lagay mo lang siya dyan. Sulat mo lang siya dyan. And then, dito po sa may likod nito, guys, uh, sumulat ka dito ng simbolo po ng pera. Ako talaga, mahilig talaga akong sumulat po ng mga sign ng pera. So, kasi po yung ating uh, earnings, yung ating uh, kita po or ang ating sahod ay nanggagaling po siya sa dollar. So, ang kahit nasa Pilipinas po ako, ang nilalagay ko po dito na sign ay dollar sign po kasi ang source of income natin ay uh, dollar. Kasi yung online business ko po ay dollar po yung sinasahod ko doon, no? So, ayan. Uh, dito po sa likod nito guys, isulat mo yung dollar sign. Pero guys, kung halimbawa yung mga kinikita po ninyo from Filipino, of ano, pa, uh, nanggagaling po sa piso, for example, sa iyong business. So, piso sign po ang ilagay ninyo dito. And sa likuran nito ay one six eight. Guys, huwag niyong kalimutan po ilagay yung numero na yan kasi ito, ito po yung magdala sa atin ng uh, daan. Para bang connection mo doon sa universe. Para bang, uh, baga sa ano, ito yung, uh, kung ito yung signal, no? Signal. Kagaya na lang sa mobile phone, kailangan mo yung signal para magkakaroon ka ng uh, connection doon sa tao na tatawagan mo. So itong one six eight, magiging signal yan. Parang signal siya guys, na magiging connection mo doon sa universe, no? So ayan, ang one six eight po sa Pungsoy ay napakaswerteng numero po yan. So ang gagawin mo po guys, um, dito po, kailangan mo talaga yung pera na worth sa uh, halaga po ng one six eight. So may mayroon ako dito one hundred. one hundred sixty-eight po ang iyo pong pera na kailangan. So pwede po kayong gumamit ng mga barya, basta one hundred sixty-eight po lahat. Okay? So ito po, mayroon ako dito. Then ito. Ito po lahat guys ay one hundred sixty-eight po ito. And then pwede po kayong gumamit po ng uh, papel. Pwede rin itong mga barya na ito. So ang kung barya po ang gagamitin ninyo guys, Barya po ang gagamitin ninyo mga kaswerte. Kailangan hugasan mo muna ito ng maayos sa malinis na tubig. And then, ang panghuli mong pong ihugas dito, magtunaw po kayo ng uh, konting asin doon sa may tubig, sa may, uh, may bowl nyo. And then, lagyan nyo ng konting suka. Ibabad mo ito sandali lamang guys. Kahit five minutes, ibabad mo po ito. And then, hanguin mo pagkatapos. And then, patuyuin mo. Saka mo na siya gamitin. Kasi bakit? Ito kasi yung pera, kahit sino-sino lang po ang humahawak nito. So, hindi po natin alam uh, kahit kaninong kamay po ito nakakapunta o nakakarating bago sa'yo dumating itong mga pera na ito. Kaya kailangan mo talaga itong iyong linisan muna, no? And then, ganun din ang ating pera na papel. Ang pera na papel, huwag mo po itong linisan o hugasan. Huwag mo na hugasan. Ang gagawin niyo po dito, pausukan mo po ito sa Chinese insenso. Kung may Chinese insenso po kayo. Kung wala po kayong Chinese insenso, ayan, pausukan mo po ito ng uh, cinnamon stick. Kung wala pa rin kayong cinnamon stick, pausukan mo po ito, magsunog ka ng isang pirasong dahon ng laurel, pausukan mo po ito. Para sa ganong paraan, matanggal nito kung ano man yung mga negatibong mga enerhiya na nakakadikit uh, dito, nanggagaling sa ibang mga kamay. So pagkatapos mo po nagawa yan mga kaswerte ko, ulitin ko po, kailangan tuyong-tuyo yung mga barya bago mo siya gamitin. Okay? So pagkatapos mo pong uh, nahugasan yan, bago mo uh, nalinisan yan, napatuyo, ang gagawin niyo po dito mga kaswerte ko, ito pong pira na ito, dito po, yung one hundred sixty-eight na ito, tupiin mo po itong papel, na kailangan po nakaharap po siya guys. And then dito po, ilagay mo siya dito sa loob. Ipasok mo po dito sa may ampaw mga kaswerte. Yan, dito po. And then kasama itong mga uh, barya na naghalaga po ng sixty-eight pesos. Kasi one hundred, then sixty-eight pesos ito pong mga barya. Ayan. So, ilagay mo lang siya dito po. And then, pagkatapos nito guys, ang gagawin nyo po dito guys, wag mo muna siyang isira or takpan. Ang gagawin nyo po dito, ito pong dahon ng laurel, ibulong po dito. Uh, magkaroon ng katuparan ng aking kahilingan. Magkaroon ako ng napakalaking halaga ng pera. Tuloy-tuloy ang pasok ng pera na ako po'y magkaroon ng passive income. Nadadaloy ang swerte sa akin. Tuloy-tuloy po. one hundred sixty-eight. Ito po'y magdala sa akin ng katuparan sa aking mga pangarap papunta sa universe. one sixty-eight. Ito po'y magdala sa akin ng yaman. I claim it, I claim it, I claim it. Pagkatapos nito, mga kaswerte, ilagay mo na dito ang uh, dahon ng laurel sa loob. And then, pagkatapos po, takpan mo na po ito.
Ayan. Pwede mo tong, pwede mo tong takpan ng scotch tape. Pwede naman din, ganyan lamang siya. Ayan. So, ang gagawin niyo po dito guys, pagkatapos po nitong nagawa mo, ang gagawin niyo po, kasi umaga mo po ito gagawin sa umaga ng Biyernes or sa araw po ng Martes. And then, pagkatapos mo po itong nagawa, ilagay mo muna ito sa iyo pong bag. And then, mamayang gabi, pagkatulog mo sa gabi, guys, lagi mo siyang ilagay po sa ilalim ng iyong unan. Doon po, kung saan po kayo natutulog, yung unan mo talaga na ikaw lang yung gumagamit noon. Yung unan na yan, kailangan po, hindi ka, uh, huwag mong i-allow na gagamitin po ng kahit sino po, kahit sa iyong pamilya. Ikaw lamang ang gagamit sa unan na yan. And then itong pera na ito, itong ampaw na ito, ilagay mo siya dyan palagi. Guys, ma-observe, ikaw mismo po yung, yung makapag-observe talaga, napakagaan ang pasok ng pera. And then, guys, kung ano man ang iyong mga pangarap, unti-unti po iyang matupad. Magiging positibo ka lang palagi para sa ganung paraan, ma-attract mo ang universe. So ngayon po guys, kung gusto po ninyo yung extra income, matulungan ko po kayo niyan. Kasi po itong online business ko po, napakalaking tulong po ito sa akin. And then marami na po ang natulungan dito. Tested and proven na ito, no? Na napakalaking kikitain mo po dito. Depende po sa iyong trabaho. So marami po tayong trainings about niyan. So kung gusto po ninyong uh, malaman kung ano yung online business na sinasabi ko po, maglagay po ako ng link sa description. I-click lamang ninyo yon. Nandoon din yung aking Facebook account. And then mag-message kayo kaagad sa aking Facebook account. Tutulungan ko po kayo ma-assess kung paano mo patakbuhin yung sarili mong negosyo. Nagamit lamang yung cellphone at yung internet mo at kahit mobile data pwede mo. Pwede mo po iyang pagkitaan kahit mobile data lamang yung gamit ninyo. So sana po guys, ang ating topic ngayon, matulungan po kayo nito. So kung ikaw po ay may mga pangarap, sabay-sabay po nating abutin ang iyong pangarap kasama ako. Kasi ang gusto ko talaga at ang gusto kong magiging mission talaga, marami pong mga kaibigan na nagsubaybay sa ating YouTube channel na magiging um, magiging financial secure or financial uh, stable po. So, wag kang mag, wag kang mawala ng pag-asa guys. Kung marami kang mga pangarap tapos hindi mo pa natupad yan, wag kang mawala ng pag-asa. Kasi lahat po ng tao ay may pag-asa. Habang may buhay, may pag-asa pa yan. Ang gagawin lamang natin, yung ating paniniwala sa ating Panginoon, relasyon natin sa Kanya, at relasyon natin sa mga taong nasa paligid natin. Magiging positibo at matulungin po tayo. Sigurado ako guys, bubuhos ang swerte bawat isa sa atin. Bubuhos ang blessing bawat isa sa atin. So ayan po guys, maraming salamat sa iyong panunood at huwag po niyong kalimutan mag-comment sa baba.
I claim it. Yan. Sa words pa lang na I claim it, kiniklaim mo na mga kaswerte ko na kung ano man ang iyong mga pangarap ay talagang matupad mo yan. So words na I claim it ay napakalaki po iyang positive na impact sa iyong sarili. Nagiging positibo ka kaagad. And then guys, i-share ninyo ang video na ito sa inyong mga kakilala, friends and family. At huwag po ninyong kalimutan, like and then subscribe na rin po guys kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. And then hit the bell button for notification para sa susunod nating mga new videos, isa ka sa maunang manotify. So thank you so much and God bless everyone. Lagi nating tandaan, kung ikaw ay laging nag-isip ng positive na mga bagay, magiging positive ang resulta sa iyong buhay. Kahit ano pa kahirap mo ngayon, kahit ano pa kahirap ang kalagayan mo ngayon, one day magiging masagana at magtagumpay ka sa iyong mga pangarap. Positive always at positive, positive. Go lang ng go sa buhay guys. Sipag at tiyaga, taimtim na dasal at pananalig sa ating Panginoon. Sigurado, siguradong sigurado kung ano man ang ating mga pangarap ay magkaroon ng katuparan niya. So bye-bye everyone. Lagi po kayo mag-ingat guys. God bless. Bye!